Ayan mga ka-feeling. At meron tayong special guest ngayon, isang Ilocano. Galing fresh from Balaoan. Ayan, Ilocano po siya. Siyempre, ang special guest natin ay si Tan Tan Tan. <laughs> Harap na. <laughs> Hello. Hello.
Ay, hello guys.
Hello. Pakilala ka na nako.
Hello guys.
Oh, parang anong pangalan mo?
Wey.
Eh, ayusin mo yung salita ang ba't nagiging ganyan? <laughs> Ba't nagiging ganyan? Yanagan mo.
Gray po.
Yanagan mo. Eh, Ilocano ko ah.
Gray. Gray.
Great Ilocano. Te, eh, one.
One.
<laughs> Alis na po kami at bibili kami ng... Ano bibili natin?
Hamster.
Hamster. Para saan yung hamster? Laruan o alaga?
Alaga, syempre.
Alaga. O, yun. Tara na. Siyempre, magdi-deliver na po tayo. Vlogging t-shirt.
Yan ulit.
Saan nyo to anak ka para ano, malamig. Pag madilim na, buksan nyo to. O, diba? Lamig. Tara na, Caleb. Anak.
Ano, si ano, vlogger.
Anak, tara na.
Hindi pa ako sasama.
Hindi ka sasama? Let's go, anak.
Hehe.
Hindi ulan yan, anak.
Tinama pa nga yung tubig ko, hindi pa na ano.
Pero umulan kanina, anak.
Oo, ano lang, malakas konti. Panalo ako.
Tsinelas ko na ko.
<laughs> Alam ko na yun saan nga bilihan, yung malapit ng isang may simbahan.
Usok ka dun sa likod.
Ay,
Yo! Yan si ano, advisor?
Ayun.
Yan, sakto.
Ay, hindi pa pala ako naka-order sa inyo eh.
Sa akin. I-chat mo ako.
Ha?
Chat mo ako. Pre!
ng hamster ko. Bibili kami na yun ng hamster beach.
Hi, sir!
Bam bam. Bam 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 bam.
Deliver ko. Magde-deliver din ako eh.
Kano yan?
Ayun. Thank you, Pards.
Sige.
Oo. Ito kay Alvin to.
Tun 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 tun
Oo.
Ano, pero
tun.
Parehas kami. Yung gusto lang namin yung maliliit lang.
oo nga yung maliit lang yung ano niya.
Ganito.
Pero sa likod niyan meron rin.
Wala, wala.
Ay, yung sa harap lang.
Parang, oo.
Kala ko may malaki sa likod na ano.
Wala, wala.
Ito yung design. Ay, oo, ito lang ganito. Tsaka ito mo. Ito kay Alvin itong dalawa.
Oo. Sakto. Sige nyo.
Ito sa akin medyo
Black, white. Sige. Kasi chat mo ako, Jo, para ano.
Preno mo yun.
Master! Master! Katikim ka na dyan, anak. Big bro.
Ha?
Diyan ang big bro.
May ganyan pala.
Wala pa ata.
Natin pumunta.
Mamaya na, baka magsarado na yung hamster. Baka nakatulog.
Bakit pa kasi sinarado mo pa?
Yung
Yun ano, upuan.
upuan.
Dapat...
Eh, baka makalimutan natin, ah. Mainit ba? Parang mainit, no?
Ha? Ha?
Parang mainit.
Kaya nga. Meron ako naramdaman mainit. Wala namin nakasabit na ano.
Ano yan?
Ayun o, mga palipad.
Kahit
Oh, kahit. Or sa Angola. Kung nahulog mo.
wag, wag. Magupit na rin pala tayo, ano?
Maganda nga buhok ko kung ganito.
Hindi ako.
Ikaw?
Oo, kailangan ko magpagupit.
Ang konti naman ng buhok mo.
Hindi anak, mahaba.
Ano, mayaman pa tayo noon.
Kaya nga eh.
Ano kasi yung nagawa yun? Naging, paano tayo naging mayaman yun? Ano?
Wala pa tayong mga utang nun, anak.
Ha? Sige lang.
Medyo ilapit mo dun sa bunganga mo. Pero mamaya, pwede mo nang ano,
Oo.
normal.
Hehe. Sige lang, pa-diretso.
Diretso pa.
Alam ko naman yun ano eh.
Malapit sa simbahan, di ba?
Oo. Sige lang.
Ba't wala nang simba?
Doon oh. Sabihin ko kung stop.
Eh, ala, sarado na. Ay, hindi pa.
Di yun.
Yun, oh.
Yan!
Wait lang.
Diba?
Mag-i-open tayo.
Alam ko pa din.
Ba't hindi traffic?
Alam ko pa din.
Ba't hindi traffic? Madalas dito pag ano eh, Sunday, traffic.
Siyempre, marami yung magsisimba.
Baba, anak. Baba.
Paano eh?
Paano?
Ate na yun. Ay, ang cute nila.
Ano sa akin?
Yung maliliit lang, anak.
Ayun o, yung...
Teka lang, papiliin ko lang anak ko.
Ayun, yung pala oh.
Saan dito, anak?
Ha?
Saan dito?
Ito oh, yung humihiga.
Patay na ata.
Hindi.
<laughs> Ano?
Ayun oh. Yung kulay black at white.
Ah, yan. Oh, maganda nga.
Ang cute.
Isa pa.
Isa pa?
Oo. Para hindi siya malungkot, anak. Brown naman.
Ito, ayun.
Ayan, yan. Kunin na lang to.
Ang cute nila. Ay.
Kaya.
Iba na lang sila. Nagtitweet.
Bigyan kita ng sticker.
Ang cute nila.
Oh, bigyan mo sila. Tige si Kuya, oh.
Eh.
Opo, thank you.
Bigyan mo sa akin?
Apa.
Thank you.
Nagka.
Oh, hawakan mo na. Hindi mo siya mamatay. Hindi.
Ano pangalan nito?
Ayan po, feeling.
Feeling Vlogger?
<laughs>
Ah, Vlogger pala kayo.
Opo. Feeling lang, feeling lang.
Vlogger pala.
Feeling lang. Tara na, anak. Thank you.
Thank you.
Ah, thank you po.
Subscribe kita.
Subscribe na.
Thank you po. Thank you po.
Yay!
Sir, eh, ni, oo, ni Alvin.
Master.
Dineliver mo lang.
Hindi, di-deliver ko pala.
Di-deliver mo pala.
Kay, nag-deliver din ako kay paring Dennis. Sabi ko kung ano, eh, lalabas ka, lalabas rin ako.
Wala, nagiinom na siya. Mga lasing na eh.
Sino? Saan?
Doon, kala Jolly. Nagdadart sila eh. Mga lasing na eh.
Ikaw?
Wala pa, hindi pa umiinom. Kasi nagsimba nga ako eh.
Oo.
Bibili nga ako nito. Gusto mo, sa bahay na tayo siya,
Oh, sige, i-deliver ko lang to.
Ito pa ka.
Nalaglag yung 500 ko.
Hello guys, nandito kami.
Oo, pinagbentahan namin ng t-shirt.
Tatay ko.
4G mic na rin, buti bumalik din kami.
Napiya ko.
Yung mic niya.
Mayakap ako. Sabi ako sobra.
Buti bumalik kami.
Hindi ako bumabayan guys. Mabili ako ng gusto ko. Sabi. Hindi tayo makakabili.
Cambio.
Tungaron.
Ortan ti cellphone.
Yung pinangbili nyo yung ano.
Oo.
Tayo, pre.
Ano? Hindi ko ang pera.
Kaninong pera?
Kay daddy ko.
Kay daddy mo. Ano to?
Mike.
Ha?
Mike 100.
Kaya nga.
Ang give 500 na.
Kaya mo na.
Paano yan yung pagkain niya?
Swerte na lang yung mga kapulot. At nun, yung nangangailangan ng pera, anak talaga.
Ang mahal yun. Ay, pwede din naman yun.
Kaya nga eh.
Ano, kailangan sa amin, ano? Ang kakawang tao, kung meron swerte sila kung nahanap nila yun.
Kaya nga. Ganun na lang isipin natin. May good news, may bad news. Ano gusto mong balita? Good news.
Okay.
Good news dahil pagbalik namin, nahanap namin yung mic. Nalaglag yung mic.
Anong bad news?
Ang bad news, nawala namin yung tagpagbentahan ng t-shirt.
Hello, guys.
Magkano?
500.
Mami, pengi!
Ba't pinano mo sa kanya?
Wait lang siya, may gagawin lang ako.
Hindi sa akin.
Mami, pengi ano? Pengi 400, mami, para makabili na ako ng pagkain nito.
Siguro pagkabunot ko.
Wag! Wag! Inggitero!
Hindi, anak. Titignan lang.
Manahimik ka nga.
Pa may ibis sa may ut.
Pera ni Gray. Huwag ka na huwag ka na pumasok, huwag ka na mag-school.
Wag!
Huwag nyo ikikis-kiss yan, anak.
Gray, papatayin ko na.
Yung ihi niya nasa...
Wag! Wag!
Mamamatay.
Alis ka dyan, alis ka dyan.
Wag! Ninaraman kasi nito eh.
Hindi ko alam. Siguro pagkakuha ko nung ano, bayad, feeling ko dun din.
No! Bad. Wag!
Aray! Ano ba?
Makagat kayo ha.
Pinipit ko lang siya.
Kasi ano,
Ibon sana, ilagay natin dyan, anak ko. Sasalita na
1.5.
Walang sumasalitang tatapon din yan kung tumae.
Ah, mahal yun. Oo, tatapon lang din. Sige na.
Kahit nila, no? Yan ba yung pakain nila?
Hindi anak. Taas.
Ano?
Tataas.
Doon, yung nakalagay nga yung picture natin.
Hindi.
Wag, ang kitero nito.
Hindi ka, hindi.
Niga, ba't nila kinakain? Pwede ba yan kainin?